Popeyes again. Guys, dito na naman kami sa Popeyes. Kasi may binili kaming ano, <laughs> Mang Tomas. Binili namin to Mang Tomas last day. So, naikuha na siya. Kasi nag, uh, Shanghai kami kagabi. So ngayon, magpapais kami para dito. Kasi nga, malapit na expiration nito. Kaya mura lang bili namin ito. one euro guys, one euro. So, hindi lang yan. Hindi lang yan. Siyempre, may Coke din tayo. Kasi ang Coke dito hindi masarap pa-order. Tago natin to. <laughs> Pero, meron din tayong rice. <laughs> Ayan. So, akala nila, maraming Pinoy dumaan. Ayan. Akala nila may, walang rice kasi dito. So, dala tayo ng, ayan, rice. Lagyan natin sa, sa ano, para itatapon na lang. Tapos naghugas na ako ng kamay, guys. Ano, naghugas ako ng kamay. Kanina lang. <laughs> So, yung rice is dalawa yan. Dalawa yan, ha? Mm. Only rice yan. Mm, ano na? <laughs> Ano na? Only, only yan. Oh, okay, Miss Kevin. Ito naman sa akin. Tanggalin natin yung, yung ano, mainit pa to, guys. Mm. Yan. Yan. So, ngayon, ano lang kadali? Oh. Tapon din mamaya. Let's eat na with Mang Tomas. Lagyan natin yung Mang Tomas dito sa tabi. Lagyan natin si chicken dito. With Mang Tomas. It's it, guys. So, kain tayo, guys. Kasi hindi magpapakita si Bella. Ako lang daw muna. So, thank you, Lord. Kain tayo, guys. Mang Tomas. Mang Tomas sa Barcelona. Sa Popeyes. Di ba? Silak na kayo dyan mga tao sa likod. Dadala talaga kami ng rice, guys, pag Popeyes, mag K F C. Pag galing kami sa bahay. Lalo na pag galing sa trabaho, pagod, gutom. Like ngayon, ngayon ganito. Gutom na, tamad nang mag, magluto ng ulam. Tapos may binili naman ako na, binili kami na Mang Tomas nung, nung isang araw. So, pa-expire na kasi ito next day. So, titirahin namin with rice. Well, Oh, bida ang Mang Tomas.
Ay, mang color.
So, <clears throat> tapos na tayo. Salamat Lord sa pagkain tonight. Thank you for watching. Bye-bye guys. Mang Tomas malakas.